Mga kababayan, handa na ba kayong sumama sa isang kwento ng pag-ibig na humantong sa dilubyo? Sa abalang kalsada ng Makati, nagsimula ang isang mapanganib na obsesyon ni Alexa kay Tristan, isang paghanga na tumawid sa hangganan ng katinuan. Sa bawat pagliko ng kwento, makakasaksi kayo ng isang pagtatapat na magwawakas sa isang nakakagulat na trahedya. Huwag palampasin ang misteryo ng pagsubok ng tadhana na magiiwan sa inyo ng tanong, hanggang saan ang kaya mong gawin para sa taong iyong iniibig? Sa gitna ng abalang kalsada ng Makati, isang babaeng nagngangalang Alexa ang tahimik na nakatayo. Ang kanyang mga matay nakapako sa isang lalaking naglalakad na may kumpiyansa at karisma. Siya si Tristan, ang kanyang kasamahan sa trabaho na sikat sa kanyang kagwapuhan at katalinuhan. Si Alexa, isang masipag na empleyado, ay may lihim na pagtingin kay Tristan ngunit hindi niya maipahayag dahil sa sobrang kahihiyan at takot na baka hindi siya pansinin. Sa loob ng kanyang cubicle, napapaligiran ng mga post-it notes at larawan ng mga kampanyang pinagtulungan nila, binubuo ni Alexa ang kanyang plano. Nagpasya siyang palihim na sundan si Tristan sa iba't ibang lugar sa Makati. Umaasa na sa ganitong paraan ay mas makikilala pa niya ang lalaking lihim niyang minamahal. Isang madilim na gabi, sumunod si Alexa kay Tristan sa isang inuman sa poblasyon. Nakakubli siya sa likod ng isang poste ng ilaw, pinagmamasdan ang bawat ngiti at galaw ni Tristan. Ang bawat tawa at biruan ni Tristan sa kanyang mga kaibigan ay tila musika sa kanyang mga tenga, ngunit ang distansya sa pagitan nila ay parang isang malalim na bangin na hindi niya kayang tawirin. Nang malaman niya mula sa isang katrabaho na si Tristan ay malapit nang lumipat sa Cebu kasama sina Carlo at Bianca dahil sa isang promosyon, naramdaman ni Alexa ang bigat ng oras na parang buhangin na dumadausdos sa kanyang mga daliri. Kailangan niyang kumilos at kailangan niyang gawin ito ngayon. Sa isang sikat na coffee shop sa Bonifacio Global City, maingat na inihanda ni Alexa ang kanyang sarili para sa pagtatapat kay Tristan. Nag-ayos siya ng kanyang buhok, nagpahid ng pabango, at sinikap na kalmahin ang kanyang sarili. Sa isang sulok ng coffee shop nakaupo si Alexa, ang kanyang mga kamay ay basa sa pawis habang iniisip ang kanyang sasabihin. Ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis at ang bawat segundo ng paghihintay ay tila isang walang hanggang pagdurusa.
Nang makita niya ang sasakyan ni Tristan na papalapit, sa isang iglap ng kawalan ng pag-iisip, tumakbo si Alexa palabas ng coffee shop at tumalon sa kalsada. Sa pagkabigla, lumiko si Tristan upang iwasan si Alexa, ngunit hindi niya napigilan ang sasakyan at nabangga si Alexa. Ang dugo ay nagkalat sa kalsada at ang katahimikan ay nabasag ng tunog ng pagbangga. Habang nakahandusay si Alexa sa kalsada duguan at sugatan, nagawa pa rin niyang tanungin si Tristan kung mahal ba siya nito. Ngunit si Tristan nagatubili at hindi agad nakasagot, na nagudyok kay Alexa na akusahan siya ng pagsisinungaling. Ang susunod na mangyayari ay magdadala ng takot at awa sa kanilang dalawa at magsisimula ang isang paglalakbay na magbabago ng kanilang mga buhay magpakailanman. Ano nga ba ang naghihintay sa kanila sa madilim na kalsada patungo sa ospital? Ang misteryo ay lalong lumalim at ang katotohanan ay unti-unting mabubunyag sa susunod na kabanata ng kanilang kwento. Sa gitna ng kaguluhan at mga sigaw ng mga tao sa paligid, gustong-gusto na sana ni Tristan na maglaho na lang bigla. Pero may kung anong bumulong sa kanyang konsensya na hindi niya kayang talikuran si Alexa sa ganitong kalagayan. Kahit paano, may awa siyang naramdaman para sa babaeng duguan at halos walang malay sa kanyang harapan. Dahan-dahan niyang inalalayan si Alexa papasok sa kanyang kotse, habang ang mga usisero at usisera sa paligid ay abala sa pagkuha ng mga larawan at video ng insidente. Parang mga langaw silang nagliparan sa paligid, ang iba ay nagtatanong, ang iba naman ay nagbubulungan ng kanilang mga haka-haka sa nangyari. Sa biyahe patungong ospital, si Alexa na nasa likurang upuan ay patuloy pa rin sa paghikbi. "Mahal mo ba ako, Tristan?" Paulit-ulit niyang tanong na may halong sakit at pagmamakaawa. Hindi malaman ni Tristan kung paano sasagot. Ang kanyang isipan ay naguguluhan at ang kanyang puso ay nagpipilit maging matatag sa kabila ng lahat. Habang binabagtas nila ang C five na mabilis ang takbo ng kotse, hindi tumitigil si Alexa sa kakausap kay Tristan. Ang boses niya ay puno ng sakit at pagmamakaawa na parang musika sa isang madilim na pelikula. Si Tristan sa kabilang banda ay nanatiling tahimik. Pinipilit niyang mag-focus sa pagmamaneho pero hindi niya maiwasang malito sa bigat ng sitwasyon.
Nang hindi na makatiis si Alexa sa katahimikan, bigla niyang sinakal si Tristan mula sa likuran. Dahil dito, nawalan ng kontrol si Tristan sa manibela. Ang sasakyan ay parang isang ligaw na kabayo na tumatakbo ng walang direksyon. Ang ingay ng pagkabangga ay umalingawngaw sa paligid at sa isang iglap nagdilim ang lahat. Tumahimik ang mundo at ang tanging naiwan ay ang eko ng isang trahedya na hindi inaasahan. Ano nga ba ang kahihinatnan ng paglalakbay na ito? Ang susunod na mangyayari ay magbubunyag ng isang katotohanang mas nakakakilabot pa sa bangungot. Kinabukasan, isang serye ng pangyayari ang gumimbal sa tahimik na umaga sa Pasig. Natagpuan ang wasak na sasakyan ni Tristan sa isang liblib na lugar, nakasalpok sa mga puno at bakod, tila ba'y isang eksena mula sa isang bangungot. Ang mga investigador nagkalat sa paligid ay masusing naghahanap ng mga ebidensya na maglalagay ng linaw sa mga pangyayari. Sa driver's seat, nakita ang bangkay ni Tristan. Ang kanyang leeg ay may malalim na marka ng sakal. Ang tanawin ay tila nagpapahiwatig ng isang marahas na pagtatapos. Ang mga detalye ng investigasyon ay agad na lumabas sa mga balita na nagpapakita ng pagkalito ng mga pulis sa tunay na nangyari. Ang misteryo ay kumalat na parang apoy sa tuyong damo at ang lahat ay nagtatanong, ano nga ba ang nangyari kay Tristan? Habang ang mga tao ay abala sa paghahanap ng kasagutan, may iba pang kabanata ang nagbubukas sa opisina sa Makati. Ang mga katrabaho ni Alexa, nag-uusap-usap sa kanilang mga cubicle, ay nagpalitan ng mga haka-haka tungkol sa kanyang biglaang pagkawala. Nasaan na kaya si Alexa? Tanong nila sa isa't isa, ang bawat isa ay may sariling teorya. Si Carlo at Bianca, pati na rin ang ibang mga empleyado, ay hindi mapakali. Nagsimula silang makaramdam ng kakaibang lamig tuwing sila ay nag-iisa, na para bang may mga matang sumusubaybay sa kanilang bawat kilos. Ang pakiramdam na, yon, hindi mo maipaliwanag, hindi mo matukoy kung saan nanggagaling, pero alam mong mayroon doon, nagmamasid, nag-aabang. Sa mga tahimik na sandali, hindi nila maiwasang mapalingon sa kanilang mga likuran, na para bang may isang anino na laging nasa sulok ng kanilang mga mata. Ang aninong yon nagpaparamdam ng hindi maipaliwanag na pangamba. Ano nga ba ang misteryong bumabalot sa pagkawala ni Alexa? At sino o ano ang sumusubaybay sa kanila mula sa dilim?
Mga ka-Creepy Pinoy, ang kwento ni Alexa at Tristan ay nagturo sa atin na ang pag-ibig, kapag naging obsesyon, ay maaring humantong sa kapahamakan. Salamat sa pakikinig mga kaibigan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makasama kayo sa susunod na upload. At bago ko kayo iwan, tandaan, sa susunod na may lihim kang pagtingin, mag-ingat na baka ang iyong pag-ibig ay maging isang sumpang hindi mo na matakasan. Hanggang sa muli, mga ka-creepy, mag-ingat sa anino ng iyong obsesyon.